Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa aralin natin ngayong linggo? Sa linggong ito ay ipagpapatuloy natin ang ating aralin tungkol sa sinaunang kabihasnan ng Timog-Silangang Asya. Pagtutuunan natin ng pansin ang mga kabihasnang insular. Gayon din ang ugnayan ng Pilipinas sa mga sinaunang kabihasnan. Matatalakay din natin ang ugnayan ng kabihasnan sa Timog-Silangang Asya sa kabihasnang China at India. Para sa ating pagbabalik-aral, sagutin ang katanungan sa maikling pangungusap. Maaari mong i-comment ang iyong kasagutan sa ibaba ng ating video lesson. Bakit sinasabing hinuhubog pa ng kabihasnang Bagan ang Myanmar hanggang sa kasalukuyan? Kaiba sa mga naitatag na kaharian at kabihasnan sa mainland Timog-Silangang Asya, ang mga imperyong naitatag sa insular Timog-Silangang Asya. Ito ay bunsod ng lokasyon nito sa krus na daan sa pagitan ng mga sinaunang rutang pangkalakalan. Dahil dito, ang mga imperyong ito ay itinatag sa karagatan. Thalassocracy o imperyong maritime ang pangunahing katangian ng mga ito. Ibig sabihin, ang kapangyarihan nito ay nakabatay sa komersyal at lakas ng hukbong pandagat. Ang kaharian ng Srivijaya ay isang sinaunang kahariang Malay na naghari sa Sumatra, Indonesia. Ito ay nagmula sa isang malakas na lungsod-estadong Buddhist na ang kabisera sa kasalukuyan ay ang Palembang sa Indonesia. Kontrolado nito ang mga kipot na nagkokonekta sa mga ruta ng paglalakbay sa pagitan ng China at Japan patungong silangan, India at Afrika sa kanluran. Ang sistema ng pagkontrol ng Srivijaya sa mga pulo at tangway na pinaghihiwalay ng mga anyong tubig ang naglalarawan dito bilang isang thalassocrat at sentro ng kalakalan. Mandala ang sistema ng pamahalaan ng Srivijaya. Sa sistemang ito, ang kapangyarihan ng pamahalaan ay nakikilala sa lakas ng sentrong pamahalaan nito sa halip na sa laki ng hangganang kailangang depensahan nito. Ang lipunan ng imperyong ito ay pinamumunuan ng hari na namamana ang trono.
Ang Srivijaya ay sentro ng maraming uri ng tao. Ito ay dala ng pagiging sentro nito ng kalakalan na nagkaloob sa kanila ng pagkakataong magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa iba't ibang uri ng kultura. Mataas ang pagpapahalaga ng kabihasnang ito sa relihiyon na suportado ng mga monghe na nagpalaganap ng Buddhism sa kaharian. Lumawig ang kapangyarihan ng imperyo sa ilalim ng pamumuno ni Jayanasa. Sa panahon ng kanyang pamumuno, ang imperyo ay lumawak at naging makapangyarihan. Sa paglakas ng imperyo ay pinangasiwaan nito ang daanang pangkalakalan na kung tawagin ay ruta ng pampalasa o Spice Route sa Malacca Strait. Noong ikalabing tatlong siglo, ang imperyong Srivijaya ay ginambala ng mga kalapit nitong kaharian at pinabagsak ng imperyong Majapahit noong thirteen fifty. Ang Majapahit ay isang kahariang Hindu na nakasentro sa Trowulan, Surabaya sa silangang Java. Ito ang kahuli-huliang imperyong Hindu na naghari sa Malay Archipelago. Si Raden Wijaya ang nagtatag ng imperyong Majapahit noong twelve ninety-three. Sakop nito ang New Guinea, Spice Islands, Sumatra, pati na ang Malay Peninsula. Ang imperyong ito ay nagkaroon ng maayos na pakikipag-ugnayan sa Vietnam, China, Cambodia, Siam, Burma at Thailand. Si Gajah Mada ang kinikilalang pinakatanyag na lider ng militar at punong ministro ng imperyo na nagdala sa Majapahit sa tugatog ng tagumpay. Sa kanyang panunungkulan, nasakop niya ang kabuuan ng mga modernong teritoryo ng mga bansang Indonesia, Singapore, Malaysia, Brunei at katimugang bahagi ng Pilipinas. Noong thirteen fifty, tinalo ng Majapahit ang Srivijaya sa pamumuno ni Hayam Wuruk na noon ay labing-anim na taong gulang pa lamang. Siya ay kinikilala bilang pinakamagaling na pinuno ng imperyo. Siya ay naging masugid na tagasunod ng Hinduism at Buddhism. Ang imperyo ay unti-unting humina nang mamatay si Hayam Wuruk. Noong fifteen twenty-seven, ang mga daungang lungsod sa baybayin ng Java ay unti-unting humiwalay sa Majapahit, habang ang Sultanato ng Malacca naman ay nakipagkompetensya sa kalakalan sa ibang bansa. Ang panahon ng Majapahit ay itinuturing na inspirasyon ng pinag-isang Indonesia.
Pinatunayan ng Imperyong Majapahit ang lakas ng papel na ginampanan ng estratehikong alyansahan, kalakalang maritime, at pag-uugnayang kultural sa paghubog ng kasaysayan ng Timog-Silangang Asya. Noong fourteen oh two, ang Sultanato ng Malacca ay itinatag ni Parameswara, isang prinsipeng Hindu mula sa Srivijaya. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, pinangasiwaan ng Malacca ang mga pangunahing ruta ng karagatan sa pagitan ng India at China. Noong fourteen thirty, ang lungsod ng Malacca ay naging pangunahing pamilihang pangkomersyo sa Timog-Silangang Asya at naging tunguhan ng mga lokal na mangangalakal na Indian, Arab, Chinese, Malay at Persian. Ang Malacca ay nagsilbi ring tagapagpalaganap ng Islam sa Timog-Silangang Asya. Naabot ng Malacca ang tugatog ng tagumpay noong panahon ng pamumuno ni Mahmud Shah hanggang sa ito ay nasakop ng mga Portuges sa ilalim ng pamumuno ni Alfonso de Albuquerque noong fifteen eleven. Ang dinastiyang Sailendra, na nangangahulugang Lord of the Mountains, ay umunlad sa Java mula seven hundred fifty hanggang eight hundred fifty sa mainland Timog-Silangang Asya. Tinatayang ito ay nagmula sa isang kapatagang agrikultural ng Java. Pinanatili nito ang malapit na pakikipag-ugnayan sa Srivijaya sa pamamagitan ng marriage alliances. Bilang isang estadong Buddhist, pinuno ng Sailendra ng mga dambana at templo ang kapatagan ng Kedu. Ang templo ng Borobudur na itinatag noong seven hundred seventy-eight hanggang eight hundred twenty-four ni Haring Samaratungga ang pinakamahalagang nagawa ng Sailendra. Batay sa mga tradisyonal na salaysay, ang Sailendra ay bumagsak nang sila ay halinhinan ng isang prinsipe mula sa isang karibal na dinastiyang Hindu, ang dinastiyang Sanjaya. Noong ikalabing limang siglo, ang kalakalan ay naganap sa pamamagitan ng rutang maritime na nagmula sa mainland Timog-Silangang Asya, Insular Timog-Silangang Asya at Pilipinas. Ilang ebidensya ang natuklasan bilang patunay na umiral ang kalakalan sa Maynila, Maguindanao, Sulu at Cebu.
Ang pagkakatuklas sa Pandanan Shipwreck ay indikasyon ng direktang pakikipagkalakalan ng mga Vietnamese sa Pilipinas. Ang pagkakatuklas ng Lena Shoal Shipwreck ay naghahayag na bahagi ng itineraryo nito ang mga pamayanang Islamic sa katimugan ng Pilipinas. Ang Santa Cruz Shipwreck naman na hindi sinasadyang natuklasan sa katubigan ng baybayin ng Zambales ay tinatayang nagmula sa Thailand batay sa paraan ng pagkakagawa ng barko. Ang mga natuklasang shipwreck sa Pandanan, Lena Shoal at Santa Cruz ay patunay na ang Pilipinas ay naging destinasyon ng rehiyonal na kalakalan sa Timog-Silangang Asya noong ikalabing limang siglo. Pinatutunayan nito na ang Pilipinas ay nagkaroon ng pakikipag-ugnayan sa mga sinaunang kaharian na naging makapangyarihan sa rehiyon. Alamin naman natin ang ugnayan ng China at India sa mga sinaunang kabihasnan sa Timog-Silangang Asya. Malinaw na dumaloy ang impluwensyang Chinese at Indian sa Timog-Silangang Asya. Ang mga ebidensya nito ay nakikita sa arkitektura, eskultura, relihiyon, literatura at marami pang iba. Ang impluwensya ng dalawang bansang ito ay tinatayang nakatulong sa paghubog ng kabihasnan ng mga bansa sa rehiyon. Ang Sinification ay tumutukoy sa prosesong pagpapalaganap, pag-angkop o pagpapatanggap ng mga Chinese ng kanilang kultura sa mga kalapit nitong bansa. Simula pa noong unang kolonisasyon ng mga Dutch sa Indonesia, ang mga etnikong negosyanteng Chinese ay nagsimula na ring mamagitan o makipagtransaksyon sa kalakalang rehiyonal dala ng kanilang malawakang pangangalakal. Ang salitang Indianization o Indianized Kingdoms ay nabuo noong ikadalawampung siglo. Ito ay naghahayag ng malinaw na paglalarawan sa kolonisasyong kultural ng Timog-Silangang Asya ng mga Indian. Ayon sa mga historiador, ang prosesong Indianization ay naganap bunsod ng unang pandarayuhan sa Timog-Silangang Asya ng mga mangangalakal, mga misyonerong Buddhist at Hindu, pati na ng mga Brahmin mula sa Timog-Silangang bahagi ng India.
Batay sa iyong natutunan, ano ang pinakamahalagang bagay ang pinaglaban ng mga sinaunang kabihasnan sa Timog-Silangang Asya sa panahon ng kanilang kapangyarihan? Nais kong mag-review kayong mabuti para sa magaganap na mahabang pagsusulit. Batid kong marami kayong natutunan sa mga paksa nating napag-aralan ngayong unang markahan. Para sa patuloy na kaalaman, para sa mga paksa sa ikalawang markahan, inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!